Isang araw, isang binatang nahihirapan sa buhay sa Hangzhou ang naghahanap ng apartment sa distrito ng Jianggan. Pagkatapos maghanap sa internet, natagpuan niya ang isang bahay na kanyang nagustuhan. Lubos siyang nasiyahan sa itsura nito sa loob at ang upa ay napakamura. Nasa 20,800 pesos lamang bawat buwan. Mabilis siyang pumirma sa kontrata ng upa at nagbayad. Gayunpaman, mabilis niyang napansin na kakaunti lang ang mga tao sa residential area na iyon. Matapos suriin ang impormasyon ng presyo online, napansin niya na ang lokasyon ng bahay ay nasa gitna ng distrito ng Jianggan, habang ang presyo ng mga bahay sa mga kalapit na lugar ay karaniwang higit sa 320,000 pesos. Ang upa para sa isang bahay sa North Sanbao ay 160,000 pesos na malinaw na hindi tama. Kaya, nagpasya siyang maghanap ng impormasyon online at natuklasan na ang lugar ng North Sanbao ay dating pinangyarihan ng isang kilalang insidente sa Hangzhou kung saan isang misis ang nawalan ng buhay. Ang bahay na kanyang tinitirhan ay ang mismong lugar kung saan naganap ang malagim na pangyayari. Dahil sa mga alaala ng hindi magandang ginawa ng taong may kinalaman sa insidente, labis siyang natakot at nagpasyang umalis kahit na nakapirma na siya sa kontrata. At ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang buong kwento tungkol sa insidenteng naganap sa lugar na ito. Simulan na natin. Ito ang pangunahing tauhan sa kasong ito, si Xu Guoli. Ipinanganak noong 1965 sa isang nayon sa kabundukan sa Zhuji, Shaoxing, lalawigan ng Zhejiang. Ang kanyang pamilya ay binubuo ng 5 tao, kasama ang kanyang mga magulang, siya, at dalawang kapatid na lalaki. Naranasan niya ang isang mahirap na pagkabata nang pumanaw ang kanyang ina dahil sa sakit noong siya ay 4 na taong gulang pa lamang. Si Xu Guoli ay nanirahan sa nayon hanggang sa edad na 19. Pagkatapos ay sumali siya sa hukbo at naglingkod bilang sundalo sa lungsod ng Fujian. Dahil sa kanyang limitadong kultura at antas ng edukasyon, pagkatapos niyang umalis sa serbisyo, nahirapan siyang maghanap ng trabaho at naging malungkot ang kanyang buhay. Para mabuhay, nagpasya si Xu Guoli na magsimula ng sarili niyang negosyo. Noong 1987, pumunta siya sa Hangzhou at umupa ng isang bahay para magbukas ng isang tindahan ng pagkain para sa isda. Doon niya nakilala si Lai Huili, isang 19 taong gulang na dalaga na anak ng may-ari ng bahay na kanyang inuupahan, at siya ang nagbigay kulay sa dati niyang madilim na buhay.
Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, si Loy ay bata, gwapo at may talento. Sa maraming taon niya sa militar, siya ay laging matuwid at magalang kumilos. Hindi nagtagal, naakit si Lai sa binatang taga-probinsya. Kaya't ang mayamang babae mula sa Hangzhou at ang mahirap na lalaki mula sa probinsya ay nagkamabutihan. Sila ang unang pag-ibig ng isa't isa at nag-date sila sa loob ng 3 taon. Ngunit ang kanilang edad, yaman at katayuan sa buhay ay mga pangunahing salik na hindi sinang-ayunan ng kanilang pamilya at mga kababayan. Tulad ng inaasahan, nang pag-usapan na ng dalawa ang kasal, mariin itong tinutulan ng mga magulang dahil sa pamimilit ng pamilya. Napilitan silang maghiwalay at hindi na pinaupahan kay Loy ang bahay. Pagkatapos noon, ipinagkasundo si Lai ng kanyang mga magulang sa isang lalaki mula sa nayon ng Sanbao na si Jiyu. Di nagtagal, nagkaroon sila ng isang anak na babae at ang rehistro ni Lai ay inilipat sa nayon ng Sanbao. Dahil sa pagkadismaya, nagpasya si Loy na magtayo ng sariling negosyo. Patuloy siyang gumawa ng maliliit na negosyo, ngunit hindi ito kailanman umunlad. Noong 1996, pumunta siya sa Shanghai. Sa panahong ito, natagpuan na rin niya ang kanyang kapareha. Nagpakasal sila at nagkaroon ng isang anak na lalaki. Noong taong 2000, matapos makaipon ng pera, nagpasya si Loy na matuto mula sa mga taga-nayon at nagsimulang mag-alaga ng mga bibe. Sa kanyang talino at husay, mabilis niyang nahanap ang paraan para kumita mula sa mga bibe. Bagamat hindi malaki ang kanyang kulungan ng bibe, kailangan pa rin itong pakainin araw-araw. Ang gastos sa pag-aalaga ng bibe ay palaki ng palaki at pasan niya ang utang na nagkakahalaga ng ilang milyong piso. Ngunit hindi siya sumuko. Puno pa rin siya ng pag-asa para sa isang magandang kinabukasan at kasama niya ang kanyang magandang asawa. Nang maging matatag ang kanilang negosyo, patuloy pa rin siyang nagsikap na palakihin ang kanyang alagaang bibe. Kaya't lumipas ang kanilang kabataan at sina Loy at Lai ay nagkaroon ng kani-kanilang pamilya at sariling kaligayahan. Ang isa ay nasa Hangzhou, ang isa naman ay nasa Shanghai. Ngunit sa kabila nito, pinagtagpo sila ng tadhana. Nang muli silang magkita, nagbago ang lahat. Ang pagkikitang iyon ay lumikha ng isang malaking pagbabago sa buhay ng apat na tao. Sa mata nilang dalawa, Sila ang magandang unang pag-ibig. Minsan silang pinaghiwalay, at ngayon na muli silang nagkita, mabilis nilang binuhay muli ang kanilang nakaraan. Nang maging madalas ang kanilang komunikasyon, nagpasya silang ipagpatuloy ang kanilang relasyon. Gusto nilang magsimula ng bagong pamilya. Agad na nakipaghiwalay si Loy, ngunit sa simula ay hindi pumayag ang kanyang asawa dahil bata pa ang kanilang anak. Ang resulta ay ikinagalit ni Loy. Sa tindi ng kanyang galit, hinawakan niya ito sa leeg na halos hindi na ito makahinga. Nang malaman ng pamilya ng asawa ang balita, labis din silang natakot. Ang manugang na dati mabait at magalang ay labis na nagalit dahil sa usapin ng hiwalayan, kaya pinayuhan sila ng magkabilang pamilya na maghiwalay na lamang. Ang ginawa ni Loy ay nagdulot ng pagkalito sa kanyang mga kaibigan. Gayunpaman, ipinaliwanag niya na hindi siya walang puso at ang kanilang problema sa pera ang nagdulot sa kanila ng napakaraming issue. Si Loy ay may utang na ilang milyong piso at tutulungan siya ni Lai na ayusin ang sitwasyon. Sinabi rin niya na bibigyan niya ang kanyang dating asawa ng 800,000 piso. Bukod pa rito, magbibigay siya ng 6,400 piso bawat buwan sa kanyang dating asawa para makatulong sa mga gastusin. Sa huli, nagpasya si Loy na makipaghiwalay sa kanyang asawa ng mapayapa at hindi na pinag-agawan ang kustodiya ng anak. Sa kabilang banda, ganoon din ang ginawa ni Lai. Noong 2008, si Loy na 43 taong gulang at si Lai na 35 taong gulang ay nagparehistro ng kasal at naging legal na mag-asawa. Inilipat na rin ni Loy ang kanyang adres ng rehistro sa Hangzhou. Noong 2009, nagkaroon sila ng anak na babae at pagkatapos noon, naging masaya ang kanilang buhay may asawa. Gayunpaman, noong 2010, ang lupain kung saan nag-aalaga ng bibe si Loy sa Shanghai ay kinuha at sa prosesong ito, nakatanggap siya ng kabayaran na humigit kumulang 8 milyong piso at bawat tao ay binigyan ng humigit kumulang 55 metro kwadrado bawat isa. Kaya't sa kabuuan, ang pamilya ng tatlo ay mayroong 165 metro kwadrado at pinili ng pamilya ng tatlo ang lugar ng North Sanbao bilang kanilang pansamantalang tirahan. Sa buhay pamilya, si Loy ay madaling pakisamahan at maingat. Siya ang naglalaba, nagluluto at naglilinis ng bahay, habang si Lai naman ang namamahala sa pera. Siya ay isang napakahusay na tagapamahala ng bahay. Ibinigay ni Loy sa kanya ang kalayaang magpasya sa paggamit ng pera. Kahit na may mga hindi pagkakasundo paminsan-minsan, siya ang laging unang nanunuyo. Sa pangkalahatan, ang mag-asawa ay napakamaalaga at nagpapakita ng pagmamalasakit at pagmamahal sa isa't isa. Para sa mga kaibigan at pamilya, sila ay isang perpektong mag-asawa. Noong 2014, inilaan ng mag-asawa ang kanilang puso sa isang proyekto ng real estate ng isang kaibigan. Sa pamamagitan ng pagpasok sa real estate, pareho silang nagkaroon ng malaking pag-angat sa kanilang mga karera. Noong tag-araw ng 2015, ang anak ni Loi mula sa kanyang dating asawa ay natanggap sa Unibersidad ng Hangzhou. Samantala, ang dating asawa ni Loi ay hindi pa nagkakaroon ng bagong pamilya. Mula nang sila ay maghiwalay, siya ang nag-isang nagdala sa kanilang anak pabalik sa probinsya ng Taizhou. Ang pagkakaroon ng utang na loob sa kanyang dating asawa at anak ay isang paksang madalas na binabanggit ni Loi sa kanyang mga kaibigan. Lagi niyang tinatanong ang sarili kung maayos ba ang kanyang pinansyal na kalagayan at kung kaya niyang bumawi sa kanyang dating pamilya. At sinabi niya na handa niyang dalhin ang kanyang anak sa Hangzhou para umunlad kasama ng kanyang pamilya. Nang bagong kasal pa lamang sina Loi at Lai, sinabi ni Lai kay Loi na sa hinaharap ay maaari nilang ayusin ang isang bahay para sa kanyang unang anak. Gayunpaman, ang proyektong real estate na kanilang pinaglaanan ng puso ay maagang nalugi dahil sa mga patakaran at hindi mapagkakatiwalaang mga kasosyo. At ang bahay na ipinangako ni Loi sa kanyang anak ay nawala na rin. Matapos ang bayad pinsala, nakakuha si Loi ng isang bahay na may sukat na 55 metro kwadrado. Si Lai ay nakahanap ng trabaho bilang tagalinis sa isang kumpanya at ang kanyang buwanang kita ay nasa 56,000 hanggang 64,000 pesos. Gayunpaman, si Loi ay ayaw magtrabaho. Mas gusto niyang mamasyal kasama ang mga kaibigan at kamag-anak sa kanyang bayan, kaya't madalas siyang sumasali sa mga gawaing panlipunan sa nayon. Sumali pa siya sa halalan para sa pagkapunong barangay, ngunit hindi nagtagumpay. At pagkatapos noon, nagtrabaho si Loi bilang isang technical car driver sa maintenance facility ng Hangzhou Metro na may buwanang kita na humigit kumulang 32,000 pesos. Mayroon din siyang ilang deposito sa bangko para kumita ng interes na nakakatulong sa pagtustos ng kanilang mga gastusin sa buhay. Gayunpaman, Nang magkaroon ng sapat na puhunan, si Loy ay naging sakim at nagsimulang sumali sa stock market. Palagi niyang iniisip na siya ay matalino at mabilis sa mga numero. Ngunit, masyado niyang pinahalagahan ang kanyang sarili at nalugi ng malaking halaga. Dahil dito, madalas mag-away ang mag-asawa. Sa puntong ito, nagbago na ang tingin ni Le sa kanyang asawa. Ang dating paghanga ay matagal nang nawala at napalitan ng sama ng loob at panunumbat. Sa harap ng mga paninisi ng kanyang asawa, si Loy ay nakaramdam ng hiya at galit. Unti-unti, nagtanim siyang samang loob. Noong unang bahagi ng 2020, ipinatupad ang pangalawang yugto ng kompensasyon sa lupa sa Tambao. Nakatanggap sila ng bagong bahay na may sukat na 110 metro kwadrado sa isang magandang lokasyon. Tinatayang nagkakahalaga ito ng humigit kumulang 560,000 piso bawat metro kwadrado. Nangangahulugan din ito na kasama ang bahay sa North Tambao area, ang ari-arian ng pamilya ni Le at Loi ay umabot na sa mahigit 80 milyong piso. Plano ni Le na ilipat ang pamilya sa malaking bahay at paupahan ang kanilang 55 square meter na bahay. Ngunit si Loi ang kailangang magbayad para sa pagsasaayos ng malaking bahay na ikinainis niya. Wala siyang gaanong pera at ang pagmamay-ari ng bahay ay tanging sa pangalan lamang ni Le. Lalo itong nagpagalit sa kanya. Naramdaman niyang siya ay minamaliit at hindi pinapahalagahan sa pag-aari ng ari-arian. Sa mga panahong ito, ang panganay na anak na lalaki ni Loy ay naghahanda para sa kanyang kasal at balak niyang ibigay ang 110 square meter na bahay bilang regalo. Gayunpaman, nag-alala siya na ang kanyang ideya ay maaaring tanggihan at magdulot ng higit pang pagmamaliit mula sa kanyang asawa. Sa paglipas ng mga taon, naramdaman ni Loy na sobra na siyang nagparaya. Lahat ng kanyang pagsisikap ay hindi nasuklian at patuloy pa rin siyang minamaliit ng kanyang asawa. Dahil sa naipon na sama ng loob, ang puso ni Loy ay nagsimulang magdilim at mapuno ng galit. Bagamat lumalaki ang yaman ng pamilya, tila wala itong kaugnayan sa nararamdaman ni Loy. Sa kanyang puso, mayroon siyang pakiramdam na ang mga tagumpay at ari-ariang ito ay hindi kayang palitan ang paggalang at pagpapahalaga mula sa kanyang asawa at pamilya nito. Noong umaga ng Hulyo 4, 2020, sabay na pumunta sa ospital sina Loy at Le. Nagpatingin ng ngipin si Loy, habang si Le ay kumuha ng kanyang regular na gamot para sa alta presyon at pagkatapos ay umuwi sila para mananghalian. Sa hapon, Pumunta si Loy sa kanilang bagong bahay upang tingnan ang progreso ng renobasyon. Samantala, si Le, kasama ang kanyang bunsong anak na babae, ay namili ng mga libro at cake para sa ika-11 kaarawan ng bata. Alas 5:10 ng hapon, umuwi na ang mag-ina. Sa gabi, nag-organisa si Loie ng isang birthday party para sa kanyang bunsong anak. Nagpasya siyang gumawa ng meatballs at hiniling kay Le na linisin ang meat grinder. Habang ginagawa ito, nahiwa si Le dahil sa sobrang talim ng blade. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng hindi pagkakaunawaan at humantong sa isang pagtatalo. Sa huli, humupa rin ang lahat nang maalala nila ang kaarawan ng kanilang anak. Umupo silang tatlo, sabay-sabay na naghapunan at pinanatili ang pagiging payapa. Gaya ng dati, bago matulog, nakasanayan na ng pamilya na uminom ng gatas at sa pagkakataong ito, tulad ng bawat gabi, binigyan ni Loie si Le ng isang basong gatas at uminom din ang kanilang anak. Bandang alas 10 ng gabi, natulog na ang buong pamilya. Alas 8:07 ng umaga noong Hulyo 6, 2020, nakatanggap ng tawag ang pulisya ng Hangzhou tungkol sa pagkawala ni Le na nakatira sa distrito ng Jianggan sa hilagang bahagi ng Tambao. Hindi malinaw ang dahilan ng pagkawala. Huling nakita si Le noong hapon ng Hulyo 4. Ipinakita sa kamera ng elevator na pauwi na siya matapos mamili kasama ang kanyang anak na babae. Sinabi ni Loy na noong 12:30 ng madaling araw ng Hulyo 5, nasa bahay pa ang kanyang asawa nang magising siya para gumamit ng banyo. Gayunpaman, bandang 5:30 ng umaga nang magising siya, wala na si Le. Inisip ni Loy na umalis ang kanyang asawa para sa isang business trip, kaya hindi niya ito pinansin. Lumipas ang Hulyo 5, ngunit walang balita mula kay Le. Hindi siya nakipag-ugnayan sa kanyang pamilya. Hindi umuwi para sa hapunan at hindi na bumalik ng gabing iyon. Noong Hulyo 6, may isang taong pumunta sa bahay upang ipaalam sa pamilya na hindi pumasok sa trabaho si Le. Matagal nang hindi makontak ng kanyang panganay na anak ang kanyang ina, kaya tumawag siya sa pulisya para humingi ng tulong. Sa puntong ito, 40 oras na ang nakalipas mula nang mawala si Le. Bagamat ang North Tambao area ay isang resettlement community, kumpleto ito sa mga pasilidad, kabilang na ang mga security equipment. Gayunpaman, Matapos suriin ang mga security footage, walang anumang senyales na umalis ng bahay si Le. Marami at iba-iba ang mga haka-haka tungkol sa kasong ito. Inakala ng pulisya na may isang empleyado sa lugar ang dumukot kay Le at nakaiwas sa mga kamera. Mayroon ding espekulasyon na siya ay tumakas. Gayunpaman, walang opisyal na impormasyon na nagpapatunay o nagpapabulaan sa mga haka-haka. Ang tanong kung saan nagpunta si Le at kung mag-isa siyang umalis ay nananatiling walang sagot. Ang katotohanang hindi siya nakunan ng kamera saan man ay nagdulot din ng mga kahina-hinalang tanong. Mayroon ding mga hinala na nakatuon kay Loy dahil sa mga panayam na kanyang ibinigay. Gayunpaman, walang konkretong ebidensya na direktang nag-uugnay sa kanya sa pagkawala ng kanyang asawa. Nagsagawa rin ang pulisya ng isang sistematikong investigasyon at natuklasan na hindi ito isang ordinaryong kaso ng pagkawala. Sinuri ng pulisya ang 96 na internal surveillance camera at halos 1,000 panlabas na surveillance camera. Sa kabuuan, nakakolekta sila ng 6 0 oras na footage. Hinati-hati nila ito bawat frame at sinuri ng detalyado ang bawat taong lumitaw. Sa pamamagitan ng prosesong ito, natukoy nila na noong hapon ng Hulyo 4, umuwi si Le at hindi na muling umalis, kaya posibleng may masamang nangyari sa kanya sa loob ng residential complex. Sa panahon ng investigasyon, ang saklaw ay lumiit sa isang partikular na lugar. Ang bahay ni Le. Ito ay humantong sa isang malaking hinala sa asawa ni Le. Bagamat 7 metro kwadrado lang ang bahay, ang tanong ay paano maaaring ganap na maglaho ang isang katawan. Noong Hulyo 22, sinimulan ng Special Task Force na imbestigahan ang septic tank sa complex. Ginamit nila ang mga suction truck at espesyal na kagamitan para sipsipin ang laman ng septic tank. Ang trabaho ay tumagal ng 25 oras. Nagsimula ng 3 ng hapon noong ika-22 at natapos ng 4 ng hapon noong ika-23. Sa prosesong ito, 38 na truck ng basura ang nakolekta at sinuri ng mabuti. Kapansin-pansin, may natagpuan silang tila mga bahagi ng katawan ng tao sa septic tank. Matapos itugma sa DNA mula sa anak na babae ni Le, kinumpirma nila na si Le, na nawawala sa loob ng 18 araw, ay pumanaw na. Noong Hulyo 23, inaresto ng pulisya si Loy sa ilalim ng kasong intentional homicide. Sa paglilitis, Inamin ni Loy ang kanyang pagkakasala. Sa partikular, noong Hulyo 4, sinamantala ni Loy ang pagkakataon na maglagay ng pampatulog na gamot sa gatas ni Le. Sa madaling araw, habang mahimbing na natutulog si Le, gumamit siya ng unan at idiniin ito sa ulo niya hanggang sa hindi na ito makahinga. Pagkatapos nito, ginawa niya ang isang karumal-dumal na gawain sa katawan at itinapon ang mga labi sa septic tank upang pagtakpan ang krimen. Upang maiwasan ang hinala, ginawa ni Loy ang lahat. Nag-alok siya ng 800,000 pisong pabuya para sa impormasyon tungkol sa kanyang asawa. Maraming beses niyang binisita ang pamilya at mga kamag-anak ni Lee. Nagpanggap siyang nag-aalala sa sitwasyon at pumunta pa sa istasyon ng pulisya upang magtanong tungkol sa progreso ng imbestigasyon. Noong Mayo 14, 2021, ang kaso ni Xu Guoli para sa sinadyang pagpaslang sa kanyang asawa ay dininig sa Hangzhou Intermediate People's Court matapos ang paglilitis. Noong Hulyo 26, 2021, hinatulan ng korte si Loy ng parusang kamatayan at habambuhay na pag-alis ng mga karapatang sibil. Umapela siya, ngunit noong Abril 8, 2022, ibinasura ng Zhejiang Provincial High People's Court ang apela at pinanatili ang orihinal na hatol.